Mainit ang araw at tila hindi tumitigil ang pag-init ng kanyang ulo. Habang minamaneho ni Andrea ang kanyang mamahaling SUV, ramdam na ramdam niya ang inis sa traffic at alikabok ng kalsadang bako-bako. Papunta siya sa isang private event na gaganapin sa isang eksklusibong resort sa probinsya, isa sa mga gathering na may kasamang politiko, negosyante, at mga kilalang personalidad. Suot niya ang kanyang mamahaling designer dress, kumikinang sa araw ang alahas niya, at hindi maikakailang may pinanggalingan siyang yaman. Pero sa gitna ng kanyang pagmamadali, bigla na lang umusok ang makina. Napakadyot ang sasakyan at tuluyang huminto sa gilid ng kalsada. Pinilit niyang i-start ulit ang makina pero wala. Lumabas siya ng kotse, sumilip sa ilalim ng hood kahit wala naman siyang alam sa makina. Nagbuntong hininga siya habang ang init ng araw ay tila lumulunod sa kanya. Kinuha niya ang cellphone niya, walang signal. Naglakad siya palayo ng kaunti, umaasang makakasagap kahit isang bar, pero wala pa rin. Ramdam niya ang pagkainis, pero mas malakas ang kaba. Nasa lugar siyang hindi niya kabisado, walang masakyan, at walang matawagan. Wala ring dumadaan na sasakyan. Tahimik, malawak, at tila iniwan siya ng mundo. Nagmamadali siyang maglakad sa direksyong may taniman sa di kalayuan. Umaasa siyang may matutuntun siyang bahay o kahit anong tao na maaaring hingan ng tulong. Habang naglalakad, bumabalik sa isip niya ang huling pag-uusap nila ng kanyang ina na paulit-ulit na sinasabing, "Andrea, hindi ka palaging pwedeng umasa sa pera." Pero noon, hindi siya nakikinig. Para sa kanya, pera ang solusyon sa lahat. Pero ngayon, sa gitna ng init, alikabok, at kawalan ng tulong, napagtanto niyang wala sa kanya ang kontrol. Ilang minutong lakad pa, napansin niya ang maliit na bakod at bahay kubo sa gitna ng bukid. May lalaking nakatalikod, tila abala sa pagtatanim o pag-aalaga ng lupa. Lumapit siya, medyo nag-aalangan. "Kuya, kuya, excuse me po." Napalingon ang lalaki, pawisan, madungis, at halatang sanay sa gawaing bukid. Hindi siya ngumiti agad, pero hindi rin mukhang masungit. Tinitigan lang siya, tila nagtataka kung anong ginagawa ng isang babaeng naka-heels at mamahaling dress sa gitna ng taniman. "May problema po ba kayo, ma'am?" Tanong ng lalaki. "Nasiraan po ako ng sasakyan. Wala pong signal. Pwede po bang makahingi ng tulong? Kahit makagamit ng tubig o masilungan lang saglit." Tumango ang lalaki, sabay turo sa maliit na lilim malapit sa puno. "Doon po muna kayo, mainit. Kunin ko po kayo ng tubig." Umupo si Andrea sa ilalim ng puno. Hindi siya sanay sa ganitong klaseng lugar, walang aircon, walang signal, walang ingay ng syudad. Pero sa kabila ng lahat, may kakaibang katahimikang tila bumabalot sa paligid. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may kung anong kakaiba sa sandaling iyon. Bumalik ang lalaki dala ang basong malamig na tubig. "Ako nga pala si Elias," aniya. "Andrea," sagot niya, habang inaabot ang baso. Hindi niya alam kung anong meron, pero sa unang beses sa matagal na panahon, may naramdaman siyang tahimik na koneksyon. Walang pilit, walang yabang, isang simpleng lalaki at isang babaeng naligaw sa pagitan ng dalawang magkaibang mundo.
At sa sandaling iyon, nagsimula ang isang kwentong hindi niya kailanman inaasahan. Tahimik ang paligid habang lumalakad siya sa tabi ng putikang daan, hawak ang cellphone pero walang signal. Pawis ang noo niya, nanlalambot ang binti, at ramdam niya ang inis na hindi niya kayang itago. Sanay siya sa malamig na kotse, aircon, at mabilis na biyahe. Pero ngayon, naiwan siyang mag-isa, walang masakyan, at walang niyangiyan ng tulong. Ang alikabok sa paligid ay parang panunuya sa kagandahan at suot niyang mamahaling damit. Habang tinutuloy niya ang paglalakad, may nadaanan siyang bakod na gawa sa kahoy, at sa di kalayuan, may nakita siyang lalaking nakayuko, tila nagbubungkal ng lupa. Malayo pa lang, halata ng isa itong magsasaka. Madungis ang kasuotan, may putik sa pantalon, at tila walang pakialam sa mundong kinagisnan niya. Tumigil siya saglit, pinagmasdan ang lalaki, tapos nilakasan ang loob na lumapit. "Kuya, excuse me po," sabi niya, halos may pag-aalinlangan pa ang tinig. Tumangala ang lalaki, saglit lang siyang tumitig pero walang bahid ng pagtataka sa mukha nito. Tumango lang ito at tumayo, pinunasan ang kamay sa tuwalyang nakasabit sa balikat. "May problema po ba kayo, ma'am?" Kahit simpleng tanong iyon, parang may kakaibang pakiramdam siyang naramdaman. Hindi sanay si Andrea sa tawaging ma'am, ng hindi empleyado o waiter. Pero may kabog ang loob sa boses ng lalaki, at walang bakas ng panghuhusga. "Naiwan po ako sa daan. Nasira yung sasakyan ko. Wala ring signal. Hindi ko po alam kung anong gagawin," paliwanag niya habang sinusubukang ngumiti kahit pagod na. "Ah, ganun ba? Malayo-layo rin yun. Pero dito sa amin, mahina talaga ang signal. Minsan lang makasagap." Tumango siya, "May alam po ba kayong pwedeng matatawagan? Kahit tulong service." Umiling ang magsasaka. "Wala pong ganun dito, pero kung gusto nyo, pwedeng makigamit muna kayo ng tubig sa bahay. Malamig naman at may upuan sa labas. Baka makaisip po kayo ng solusyon." Hindi agad siya sumagot. Nasanay siya sa pagdududa, sa pagiging alerto sa mga estranghero. Pero sa mata ng lalaki, walang kahit anong masama. May kalmadong aura ito, para bang hindi niya kailangang matakot. "Salamat po, kuya. Sige, makikituloy muna ako." Naglakad sila papunta sa maliit na kubo sa gilid ng taniman. May mga paso sa paligid, may duyan, at isang lumang mesa sa labas na may tabing ng damo. Tinabihan siya ng isang basong malamig na tubig. Tinanggap niya ito, at halos hindi siya makapaniwalang ganito pala ang simpleng buhay, tahimik, magaan sa dibdib. "Ako nga pala si Elias," biglang sambit ng lalaki. "Andrea," sagot niya, "ganda ng pangalan. Bagay sa inyo." Ngumiti siya ng bahagya, pero may kakaibang kirot sa dibdib. Hindi siya sanay sa papuri na walang kapalit. Hindi ito kagaya ng mga lalaking kilala niya, puro boladas, puro pakitang tao. Iba si Elias. Tahimik, diretso, walang kaplastikan. Tahimik silang dalawa saglit, tanging tunog ng mga ibon at hampas ng hangin sa dahon ang maririnig.
Matagal na po ba kayong magsasaka? Tanong niya, para lang maputol ang katahimikan. Oo, simulat sapul. Dito na ako lumaki. Di ako nakapagkolehiyo, pero hindi naman ako nagkulang sa buhay. Hindi marangya, pero sapat. Napatingin siya sa mukha ni Elias. May linya ito ng hirap pero may ngiti sa mata. Para bang may lalim na hindi niya kayang arukin. Sa isip ni Andrea, hindi ito ang araw na inaasahan niya. Pero may isang bahagi ng puso niya ang parang dahan-dahang naaantig. Hindi niya alam kung anong susunod, pero ngayong hapon, sa isang payak na magsasaka, may nahanap siyang hindi niya inaasahan, katahimikan. Kinabukasan, maaga siyang nagising. Sanay siyang may aircon at malambot na kutson, pero kagabi, sa isang banig at payak na silid, mahimbing ang naging tulog niya. Siguro dahil sa pagod, o baka dahil sa katahimikan ng lugar. Bukod sa huni ng mga ibon, wala siyang narinig. Walang busina, walang sirena, walang ingay ng syudad. Paglabas niya ng bahay, nakita niyang abala na si Elias sa paghahanda ng almusal. May niluluto itong itlog at sinangag. Amoy pa lang, nakakagutom na. Nahiya siya. Hindi sanay si Andrea na may ibang nag-aasikaso sa kanya nang walang hinihinging kapalit. Maaga ka palang gumising, sabi ni Elias habang hinihiwa ang kamatis. Hindi ako sanay sa ganito, pero, ang sarap pala ng hangin dito, sagot niya habang hawak ang tasa ng kape na inabot sa kanya. Tumango si Elias. Simple lang dito, pero hindi kulang. Kumain silang dalawa sa harap ng bahay. Habang kumakain, nagkwento si Elias tungkol sa araw-araw niyang gawain, pagtatanim, pag-aalaga ng hayop, at minsan pagtulong sa mga kapitbahay kung may kailangan. Nakinig si Andrea ng tahimik, at sa bawat kwento, mas lalo siyang namamangha sa mundong hindi niya kailanman binigyan ng halaga noon. Pagkatapos kumain, inaya siya ni Elias na samahan ito sa taniman. May dala siyang basket at ilang kagamitan. Una, nag-atubili siya, pero kalaunan, sumama na rin. Sa bawat hakbang sa putik at damuhan, parang unti-unti siyang nakakalimot sa buhay lungsod. Walang makeup, walang cellphone, walang camera, tanging siya at ang lupa. Habang nagtatanim si Elias, biglang umandar ang generator pero biglang tumigil. Nako, mukhang sira na naman tong lumang generator ko, sabi niya habang sinusubukang ayusin ito. Lumapit si Andrea, may maitutulong ba ako? Ngumiti si Elias, baka hawakan mo lang to saglit habang binubuksan ko tong parte. Sumunod siya, hindi niya alam kung tama ang ginagawa niya, pero sinubukan niyang maging kapaki-pakinabang. Sa gitna ng katahimikan, biglang nagsalita si Elias. Alam mo, Andrea, hindi ko inakalang may isang mayamang babae na tulad mo ang pupunta rito. Pero ang totoo, hindi lang pera ang batayan ng halaga ng tao. Hindi agad siya sumagot. Ang sinabi ni Elias ay simple, pero tumama ito sa puso niya. Mahirap lang ako, pero hindi ibig sabihin nun, wala akong saysay. Tumingin siya kay Elias. Hindi niya alam kung ano ang isasagot. Pero sa mata ng magsasaka, nakita niya ang damdaming hindi niya matatagpuan kahit sa pinakamagarang kainan sa syudad, tunay na dignidad.
Marami na akong nakasalamuhang tao sa lungsod, bulong ni Andrea. Mga taong may suot na mamahaling damit pero walang kwenta ang sinasabi. Pero ikaw, iba ka. Tahimik, pero may lalim. Sandaling natahimik si Elias. Tumango lang siya, saka muling inasikaso ang sirang generator. Pagbalik nila sa bahay, nagbukas si Elias ng lumang radyo, pero puro static lang ang tunog. Hindi rin gumagana. Parang ako minsan, luma at sirain, sabay tawa ng mahina. Hindi ka sirain, Elias, sabi ni Andrea, sabay ngiti. Siguro, matatag lang. At sa araw na iyon, sa gitna ng kabukiran, sa piling ng isang magsasakang hindi niya kilala kahapon lang, unti-unti siyang nagising sa isang katotohanan: hindi lahat ng mahalaga ay nabibili. May mga bagay na matatagpuan lang sa katahimikan, sa lupa, at sa isang pusong marunong makinig. Lumalim pa ang araw habang patuloy silang abala sa paligid ng bukid. Bandang hapon, inaya siya ni Elias na magpahinga muna. Naglatag ito ng banig sa lilim ng punong mangga. Humiga siya roon, habang si Elias naman ay naupo sa tabi, tangga ng isang basong tubig. Dito kami madalas tumambay ng tatay ko dati, kwento ni Elias habang nakatingala sa mga dahon. Nasaan na siya ngayon? Tanong ni Andrea, marahang boses. Matagal na siyang sumakabilang buhay. Inatake habang nagtatrabaho sa palayan. Wala akong ina, kaya simula noon, ako na ang tumayong haligi ng sarili kong buhay. Tahimik lang si Andrea. Sa syudad, madalas niyang marinig ang mga kwento ng karangyaan, ng tagumpay, ng ekspansyon ng negosyo. Pero ngayon, ibang klaseng kwento ito. Walang medalya, walang spotlight, pero may bigat na mas malalim pa sa karaniwang success story. Pasensya ka na kung dito kita pinatuloy, dagdag ni Elias. Wala akong malaking bahay o aircon. Pero kahit paano, gusto ko sanang mapagaan ang araw mo. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya, sagot ni Andrea. Sa totoo lang, ngayon ko lang naramdaman ang ganitong katahimikan. Walang maingay, walang deadline, walang pressure. Napangiti si Elias. Minsan, yan ang kailangan natin para marinig ang sarili nating puso. Nagtuloy sila sa maliit na kusina ng bahay. Doon, nagtulungan silang maghanda ng hapunan. Sanay si Andrea sa may katulong o cook na nag-aasikaso ng pagkain, pero ngayon, siya mismo ang nagsasaing, naghihiwa ng gulay, at naglalagay ng kutsara sa mesa. Hindi perpekto ang gawa niya, maraming beses siyang napasinghap sa init ng kalan, o natisod sa sahig na may basang parte. Pero napuno ng tawa ang bawat pagkakamali. Pasensya ka na, Elias. Parang bata lang ako rito, sabi niya habang tumatawa. Hindi ah, sagot nito, ang mahalaga, sinusubukan mo. Habang kumakain sila, napansin ni Andrea na hindi malakas kumain si Elias. Marahil ay sanay ito sa pagtitipid. Pinagmamasdan niya ito habang dahan-dahang ngumunguya, tila iniisip ang bawat kagat. Sa kanyang paningin, may dignidad pa rin ang bawat kilos nito.
Namiss ko to, bulong ni Andrea. Ano? Tanong ni Elias. Ang ganitong klaseng hapunan, yung may kausap, yung totoo, hindi yung puro pakitang tao lang o may hidden agenda. Tumango si Elias. Simple lang dito, kung gutom ka, kakain ka. Kung may bisita ka, pakakainin mo. Natahimik silang dalawa habang pinagmamasdan ang paligid. Sa labas ng bintana, unti-unting lumulubog ang araw. May kulay kahel at ginto sa kalangitan. Tahimik ang paligid, pero ramdam ang presensya ng isa't isa. Pagkatapos kumain, naupo sila sa harap ng bahay, sa lumang upuan na yari sa kahoy. Sa kanilang harapan, isang lawak ng taniman na tila kumikislap sa ilalim ng huling sinag ng araw. Kung may pagkakataon kang bumalik sa dati mong buhay ngayon na, gagawin mo ba? Tanong ni Elias. Napaisip si Andrea. Hindi niya agad masagot. Kung dati ang tanong na yan ay sinagot niya ng oo, nang walang pag-aalinlangan, ngayon ay parang may parte ng kanyang puso ang pumipigil. Hindi ko alam, sagot niya sa wakas. Parang may isang parte ng sarili ko na gustong manatili rito. Kahit saglit lang. Ngumiti si Elias, pero wala siyang sinabi. At sa gabing iyon, sa ilalim ng mga bituin, sa pagitan ng dalawang magkaibang mundo, nagsimula silang makahanap ng iisang wika, ang wika ng damdaming hindi kailangang ipilit, hindi kailangang ipaliwanag. Isa lamang itong tahimik na koneksyon na unti-unting lumalalim sa bawat titig, bawat salita, at bawat tahimik na sandali. Kinabukasan, habang sinisikatin sila ng araw, inabutan ni Elias si Andrea ng tuwalya at sabon. May ilog sa dulo ng taniman. Doon kami naliligo kapag mainit. Pwede kang sumama kung gusto mo, alok niya, parang natural lang. Sa ilog, tanong ni Andrea, halatang gulat. Wala bang banyo rito? Meron, pero masarap sa ilog. Malamig ang tubig, malinis, at tahimik. Baka magustuhan mo, sagot ni Elias na may bahagyang ngiti. Nag-alinlangan si Andrea, pero sa huli ay sumama rin siya. Habang naglalakad sila sa pilapil, pinagmamasdan niya ang paligid, mga palay na kumikislap sa araw, mga ibong lumilipad sa kalangitan, at ang amoy ng sariwang hangin na tila nakakalaya sa dibdib. Pagdating nila sa ilog, bumungad ang malinaw na tubig na dumadaloy sa pagitan ng mga batong makinis. May mga punong nagbibigay ng lilim sa paligid. Sa sandaling iyon, nakaramdam siya ng kakaibang ginhawa, parang may inalis na bigat sa kanyang katawan. Habang nagbabanlo siya sa gilid, napatingin siya kay Elias na abalang naglalaba ng kanyang mga damit sa di kalayuan. Simple ang kilos, pero may ritmo, may disiplina. Napangiti si Andrea. Hindi niya alam kung bakit, pero tila may hatik ang bawat galaw nito, parang may musika sa katahimikan. Pagbalik nila sa bahay, dumating ang isang matandang lalaki. Halatang kilala ni Elias ito. Si Mang Cardo, mekaniko sa kabilang baryo. Sinabihan ko kahapon para silipin yung sasakyan mo, paliwanag niya. Tahimik na sumunod si Andrea habang si Mang Cardo at Elias naglakad patungo sa kinaroroonan ng sasakyan.
Pinagmasdan niya sila habang nag-uusap. Wala siyang naiintindihan sa mga terminolohiyang mekanikal, pero ang isang bagay ay malinaw, pinagkakatuwaan siya ng tadhana. Habang abala sila sa pagtingin sa sasakyan, si Andrea ay nanatili sa gilid, nagmumuni-muni. Sa paglipas ng ilang araw sa bukid, napansin niyang hindi na siya ganoon kadismayado sa simpleng pamumuhay. Ang dating ingay sa loob ng isip niya ay unti-unti nang napapalitan ng tahimik na pagtanggap. Nang matapos sina Mang Cardo, nilapitan siya ni Elias. Sabi niya, kailangang bumili ng pyesa sa bayan. Bukas daw siya babalik. Okay lang, hindi naman ako nagmamadali, sagot ni Andrea, na siya ring ikinagulat niya. Dati, isang oras lang ng delay ay nagdudulot na sa kanya ng inis. Pero ngayon, tila handa siyang maghintay. Kinagabihan, naupo silang dalawa sa ilalim ng malamlam na lampara. May dalang tinapay si Elias at isang garapon ng kape. Walang espesyal, pero sa kanya, ito na ang isa sa pinakamasarap na gabing naranasan niya. Bigla siyang nagsalita, hindi ko alam kung bakit ako naaapektuhan ng ganito. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Elias habang hinahalo ang kape. Sanay ako sa mga bagay na mabilis. Yung lahat laging planado, pero dito, parang bawat segundo, may tinuturo sa akin, na hindi lahat ng mahalaga ay kailangang magarbo o mabilis. Tumango si Elias. Kadalasan, ang tunay na kayamanan, hindi natin napapansin. Hanggang sa mawala, o biglang dumating sa paraang hindi natin inaasahan. Napatingin siya kay Elias, at sa sandaling iyon, may kakaibang damdaming sumibol. Hindi ito matunog, hindi rin ito parang sa pelikula. Tahimik lang, pero totoo, parang matagal na niyang hinahanap, at ngayon ay nahanap na niya sa gitna ng isang lugar na dati ay hindi niya pinapansin. Sa banig na iyon, sa ilalim ng dilaw na ilaw, tahimik silang nagkwentuhan hanggang sa maghahating gabi. Walang halong intensyon, walang pangako, pero may pagkakaunawaang lumalalim sa pagitan ng dalawang taong mula sa magkaibang mundo. At habang pinapatay ni Elias ang ilaw, may isang bagay na malinaw na sa puso ni Andrea, hindi na siya katulad ng dati. May nabago na, at hindi niya alam kung gusto pa ba niyang bumalik sa dati niyang buhay, magdamag siyang hindi makatulog. Hindi dahil sa lamok, o dahil sa lamig ng gabi, kundi dahil sa mga tanong sa isip niya na sunod-sunod na lumilitaw. Ano ba ang ginagawa niya rito? Bakit parang ayaw na niyang umalis? Bakit tuwing napapatingin siya kay Elias ay parang may kung anong dumudurog sa kanya pero sabay nagbibigay ng ginhawa? Nang magbukang liwayway, bumangon siya at lumabas ng bahay. Nakita niyang abala na si Elias sa pag-igib ng tubig. Pawisan na ito, pero tila hindi alintana ang pagod. Sa kabila ng lahat, nandoon pa rin ang kalmadong ekspresyon sa mukha nito. Ang aga mo, bati niya. Tulog pa yung mga hayop eh, kaya inuna ko na, sagot ni Elias, sabay tawa ng mahina. Tumabi siya habang pinupunasan ang pawis sa noo. Minsan naiinggit ako sa'yo. Nagkibit balikat si Elias. Bakit mo naman iisipin yun? Ikaw nga, mayaman, may magarang kotse, may magandang buhay sa syudad.
Yun nga eh, sagot ni Andrea. Pero sa dami ng meron ako, parang wala pa rin akong kapayapaan. Hindi ko nga matandaan ang huling pagkakataong masaya ako ng walang dahilan. Tahimik si Elias. Tumigil sa ginagawa at tinitigan siya. Minsan kasi, hinahanap natin sa malayo ang mga bagay na nariyan lang sa harap natin. Parang ganito, wala namang malaking yaman dito, pero sapat na. Pagkatapos nilang mag-agahan, nagyaya si Elias na sumama sa kanya sa kabilang bukid. May mga kamag-anak daw siyang bibisitahin sandali. Sumama si Andrea, at habang naglalakad sila sa pagitan ng mga punong mangga at palay, ikinwento ni Elias ang mga panahong halos wala siyang makain, ang mga panahong naglalakad siya ng ilang kilometro para lang makapasok sa paaralan noong bata pa siya. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa, dagdag niya. Sabi ko sa sarili ko, kahit mahirap, may dangal pa rin. Sa mga salitang iyon, parang may pumutok sa puso ni Andrea. Para siyang nahubaran ng mga pagkukunwari. Kung sa syudad, kailangan niyang maging perpekto palagi, dito, pwede siyang maging totoo. Pwede siyang mapagod, pwede siyang malungkot, at higit sa lahat, pwede siyang magmahal, kahit hindi niya ito agad maintindihan. Pagdating nila sa kabilang bukid, sinalubong sila ng mga batang naghahabulan. May mga matatandang babae rin na abala sa pag-aayos ng mga gulay. Pinakilala siya ni Elias sa kanyang mga pinsan, at tinanggap siya ng mga ito na parang matagal na nilang kakilala. Kumain ka, hiha, alok ng matanda habang iniaabot ang isang platong suman. Salamat po, sagot niya habang nahihiyang ngumiti. Habang pinagmamasdan niya ang mga simpleng kilos ng mga tao, napaisip siya, hindi ba ito ang tunay na yaman? Hindi pera, hindi bahay, kundi yung may taong tatanggap sa'yo ng buo, kahit sino ka pa. Pabalik sila ng bahay nang biglang umulan. Wala silang dalang payong, pero imbes na magtago, nagtawanan lang silang dalawa. Basa silang pareho, pero parang wala silang pakialam. Parang sa bawat patak ng ulan, may binuburang pait sa puso ni Andrea. Pagdating sa bahay, pareho silang basang-basa. Tumawa si Elias habang inaabot ang tuwalya. Akala mo siguro, boring dito sa bukid. Pero kita mo naman, may pa-adventure pa. Hindi ko na nga alam kung anong pakiramdam ng boring, sagot ni Andrea, sabay tawa rin. Habang nagpapalit siya ng damit sa loob ng silid, hindi niya mapigil ang titigan ang sarili sa salamin. Walang makeup, basang buhok, simpleng damit. Pero sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakita niya ang sarili niyang totoo. Walang arte, walang peke, at higit sa lahat, may ngiting hindi niya mapigilan. Paglabas niya ng silid, nakita niyang tahimik si Elias, nakaupo sa may pinto, pinagmamasdan ang ulan. Anong iniisip mo? Tanong niya habang naupo sa tabi nito. Na kahit sandali lang, masaya ako, sagot ni Elias. Na kahit bukas, wala na ang lahat ng ito, hindi ko makakalimutan yung ngayon. Napatingin siya sa lalaki. Elias, kung sakaling hindi na maayos agad ang sasakyan ko, okay lang ba sa'yo?
Tumingin ito sa kanya, hindi ngumiti, hindi rin tumawa, pero sa mga mata nito, nakita niya ang sagot. At sa gitna ng ulan, ng katahimikan, at ng pusong unti-unting nabubuksan, alam niyang may bagay nang nabuo, isang damdamin na hindi kailanman kayang itago o iwasan. Hindi na muling umandar ang sasakyan kinabukasan. Bumalik si Mang Cardo, bitbit ang ilang pyesa, pero matapos ang halos 2 oras na pag-aayos, napailing na lang siya. "Pasensya na, Andrea, mukhang kailangan talagang dalhin ito sa bayan para maayos ng tuluyan. Hindi kakayanin ng tools ko rito," sabi ni Mang Cardo habang pinupunasan ang mantika sa kamay. Tumango lang si Andrea. Dati, siguradong magagalit siya sa ganitong abala. Pero ngayon, parang wala na siyang nararamdamang inis. Parang bahagi na lang ito ng daloy ng mga araw niya sa bukid, walang madali, pero palaging may saysay. Pagkaalis ni Mang Cardo, bumalik siya sa bahay. Nakatayo si Elias sa labas, nakasandal sa poste, hawak ang tasa ng kape. Tiningnan siya nito ng tahimik. "Bukas pa raw makakabalik yung truck na kukuha sa sasakyan," aniya. "Alam ko," sagot ni Andrea. "Okay lang." Tumango lang si Elias. May ilang segundo ng katahimikan sa pagitan nila, pero hindi ito alanganin. Sa halip, parang may kasunduan silang hindi na kailangang bigkasin pa. Naglakad sila sa paligid ng taniman, mabagal ang hakbang, tila parehong ayaw umalis sa bawat sandaling dumaraan. Habang nakatingin si Andrea sa mga dahon na sumasayaw sa hangin, bigla siyang nagsalita. "Elias, kung sakali bang hindi ako mayaman, kung isa lang akong babaeng galing sa syudad na simpleng nagtatrabaho, maiiba ba ang tingin mo sa akin?" "Hindi," sagot nito, walang alinlangan. "Dahil simula nang dumating ka rito, hindi ko naman nakita yung pera mo. Ang nakita ko, yung taong naupo sa lilim, uminom ng tubig, at nakinig." Napayuko si Andrea, may kung anong bumigat sa dibdib niya, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa isang damdaming matagal na niyang pilit nilalabanan pero ngayon ay hindi na niya kayang itanggi. "Elias, natatakot ako," bulong niya. "Natatakot akong umalis dito. Natatakot din akong manatili." Umupo si Elias sa bangko malapit sa puno. "Ganyan talaga kapag may puso ng sangkot. Hindi mo na madadala sa lohika. Lahat ng desisyon, may kasamang tibok." Naupo rin siya sa tabi nito. Pinagmasdan niya ang kanyang mga kamay, malinis, maputi, sanay sa computer at dokumento. Sa tabi niya, ang kamay ni Elias, magaspang, may kalyo, sanay sa pagtatanim. Magkaibang mundo, pero sa pagitan nila, may init na hindi mabura ng kahit anong agwat. "Alam mo ba kung kailan ko unang napansin na iba ka?" Tanong ni Elias bigla. "Kailan?" "Nung unang araw, nung binigyan kita ng tubig. Akala ko tatanggihan mo ako, o titingnan mo ako na parang wala lang. Pero tinanggap mo, kahit halatang hindi ka sanay. Doon ko naisip, baka may parte ka pa rin na naghahanap ng totoo." Napaluha si Andrea, hindi niya na napigilan. Mula sa mata ay dahan-dahang bumagsak ang luha, tahimik lang, walang hikbi. Si Elias, hindi nagsalita. Inabot lang ang panyo, pinahid ang luha, at saka marahang hinawakan ang kamay niya.
Hindi ko alam kung anong plano ng buhay, aniya, pero kung anong meron ngayon sa pagitan natin, totoo yan. At kung darating ang araw na kailangan mong umalis, tandaan mo lang, kahit anong layo, dala mo na ang puso ko. Hindi siya nakasagot. Tumingin lang siya kay Elias, tinitigan ang mata nitong payapa, malalim, puno ng damdamin. Sa mga oras na yun, alam niyang wala nang balikan sa dati niyang mundo na ganap. May bahaging iniwan na niya sa lugar na ito, at higit sa lahat, sa taong ito. Hanggang gabi, tahimik silang dalawa. Walang pag-uusap tungkol sa kinabukasan, walang plano. Basta magkasama lang, at sa bawat sandali, ramdam nilang sapat na iyon. Hindi nila alam kung hanggang kailan, pero sa gabing iyon, ang puso ni Andrea ay hindi nabihag ng syudad. Ito'y naging bahagi na ng lupaing payak ngunit totoo, at ng lalaking hindi niya inaasahang mamahalin. Kinabukasan, maaga pa lang ay naririnig na niya ang tunog ng truck na papalapit. Ang tunog ng malalaking gulong sa lupa, ang pagyanig ng mga bakal, parang muling nagpapaalala sa kanya ng mundong dapat ay kanlungan niya. Pero ngayong naririto na ito, parang ayaw na niyang sumakay. Nakatayo si Andrea sa harap ng bahay ni Elias, hawak ang maliit na bag. Hindi na siya nag-abalang ayusin pa ang hitsura niya. Wala nang makeup, wala nang designer bag. Isang simpleng babae na lang siya ngayon, isang taong iniwan na ang mga dating kahon ng expectation sa lungsod. Lumapit si Elias, tahimik. Hindi ito nagsalita agad, tiningnan lang siya, at sa mga mata nito, nakita niya ang damdaming ayaw sabihin ng bibig. Handa ka na ba? Tanong ni Elias. Hindi ko alam, sagot niya, sabay ngiti, pilit man. Naglakad sila papunta sa truck. Sa bawat hakbang, parang lumalayo siya sa sarili niyang puso. Gusto niyang tumigil. Gusto niyang sabihin kay Elias na ayaw na niyang umalis. Pero may isang bahagi ng isipan niya na nagsasabing kailangan niya pa ring harapin ang mundong iniwan niya, kahit sandali lang. Elias, sabay tigil ng kanyang mga paa. Kung hindi ko alam kung kailan ako babalik, maiintindihan mo ba? Tumingin si Elias sa kanya. Oo, pero alam ko ring babalik ka. Dahil hindi ka na ang parehong babaeng dumating dito na galit, takot, at puno ng pagdududa. Ngayon, alam mo na kung sino ka. At alam ko rin kung saan ka nababagay. Tumulo ang luha niya, pero hindi siya umiyak. Tahimik lang ito bumagsak, marahan, parang ulan sa gabing walang bagyo. Yumakap siya kay Elias. Hindi mahigpit, hindi rin mahina. Tama lang para madama ang tibok ng puso nila. Mahal kita, Elias, bulong niya. Alam ko, at kahit saan ka mapunta, dadalhin mo yan, sagot niya, halos pabulong rin. Sumakay siya sa truck. Habang umaandar ito, tinignan niya si Elias sa likod ng salamin. Nakatayo lang ito, hindi kumakaway, hindi tumatakbo. Pero matatag, parang nagsasabing, kahit lumayo ka, hindi kita pipigilan. Pero dito lang ako, naghihintay. Habang papalayo ang truck, dumaan sila sa parehong pilapil, sa parehong taniman, sa ilog na minsang naging lugar ng katahimikan niya. Lahat ng ito, parang pelikulang dahan-dahang lumalabo sa mata niya. Pero sa puso niya, malinaw na ang mundong akala niya'y pansamantala lang, naging tahanan ng damdaming matagal na niyang pinigilan.
Pagdating sa lungsod, bumalik sa kanya ang ingay, ang dami ng tao, ang pressure. Pero iba na ang Andrea na naglakad sa kalsada ngayon. Hindi na siya nawawala sa sarili. Hindi na siya nagmamadali. May liwanag sa mata niya, at may init sa kanyang puso. Ilang buwan ang lumipas, naging abala siya sa pag-aayos ng kanyang buhay, binawasan ang luho, lumipat sa mas tahimik na lugar, nagbitiw sa ilang responsibilidad na hindi na nagpapasaya sa kanya. Hindi na niya kailangan ng ingay ng mundo para maramdaman ang halaga niya. Isang araw, habang nag-aayos ng mga gamit sa maliit niyang apartment, napansin niya ang isang lumang panyo, yung ibinigay ni Elias noong unang beses siyang umiyak sa harap nito. Pinulot niya ito, pinisil, at sa mismong oras na iyon, alam na niya kung anong dapat gawin. Bumalik siya, hindi para takasan ang syudad, hindi para muling masira ang sasakyan. Bumalik siya para sa puso niyang naiwan sa lupa, sa palayan, at sa isang magsasakang hindi kailanman umalis sa kanyang alaala. Pagdating niya sa bukid, wala si Elias sa harap ng bahay. Pero alam niyang andyan ito. Naririnig niya ang tunog ng pala, ang yabag sa lupa, ang huni ng mga ibon na tila sinasabi, maligayang pagbalik. At nang muli silang magtagpo ng mga mata, hindi na kailangan ng kahit anong paliwanag. Dahil sa wakas, natagpuan na niya ang sarili niya, hindi sa lungsod na puno ng liwanag, kundi sa puso ng isang taong simple lang magmahal pero totoo. At doon, sa isang bukid na payapa, sa pagitan ng lupa at langit, muling sumibol ang pag-ibig na hindi kailanman umalis.